Magsha-shopping sila sa DALI kaso walang lagayan. Bring your own bag.
Magkano yung bag?
15!
Ito, piso lang tayo sa piso lang tayo.
Piso. Sa karton ka na piso. Bring your own bag po dito. Lagi ako nabili ng DALI. Grabe.
Hindi ka naman bumili.
Totoo. Welcome to DALI. Magpansit kanton ka na naman, Day. <laughs> Ah, di ko pa nadala yung bag. Di, wala yan dito. Wala yan dito sa kanila.
Hindi naman malamig yung tubig.
Tubig dito yung 11.
Hindi naman malamig.
Tubig nila, 11 lang. Ha? Doon sa kabila, Day. La, asan na yung tubig? Day. Ha? Hindi yan. Sprite yan eh.
Ito oh, ang liit naman eh.
Ala, maliit na lang, Day.
Oo,
Ate, ito na lang bilhin natin, o balino.
Wala na yung tubig na malalaki. Maliit na lang.
Kunin mo na yan.
Meron dyan.
Naubos na.
wala. Anong malaki?
Walang stock.
Walang maliit na Clorox.
Ayun o, 6 liter.
Wala nga eh.
6 liter nga.
Asan 6 liter?
Ayun o.
Da, alam, ito yun, bitbitin mo.
Ito na lang.
<laughs> Ito.
Wala silang maliit.
Wala na, GL, maliit.
Mura ba dito?
Ay, maliit.
Mura dito.
Alanganin naman yan.
Oo.
Paano ka mura?
Mura dito.
Oo nga. Magkano sausage nila? Ay, 25 lang.
Mura dito. Tataas ka kung titingnan sa price.
Ito oh, bili nga ako. Baunin ko.
Pwede rin, yan na lang ulam.
Ay, wala akong sabon. Kaso yung pera ko hindi ko rin dala.
Mura dito, sabon. Ito, day, oh, ito binili natin, day. Yung 55 lang. So, nag-shopping po sila.
Ano sabi ni, ano,
Dahil yung, ano, Century.
sabi niya bibili daw siya ng ano.
Ay, kabayo. Mura lang yung maliit eh. 4 pesos na yung tubig.
Asan ba yung tubig?
Puro nga lang, wala nga malaki, malaki nga sana eh.
Pwede na yan. Sarap yan, ano.
Sausage. Mahilig siya sa hotdog eh. <laughs> Sausage.
Ah, sausage talaga yung ano.
Tubig nga dapat eh.
Ang bago pa ito. Ang ano ko naman dito, wala naman akong lalagyan.
Ano ka ba? Dali-dali lang yan ilagay sa bag. Di naman yan tutulo. Nakaselyo yan.
Bigat kaya ng bag. Hindi, may plastic yata ako dito.
Yung pwede.
Masarap yan. Dark choco.
Mm.
Maganda kasi kainin to eh, kasi pangtanggal to stress eh.
Oo. Nag-ano na ako, nag-melt na yung
Init eh. <laughs>
Ang init kasi. Hindi na kinaya yung aircon dito. Ay, ito dayo. 69. Palaman.
Sarap yan,
49.
Ah, 69. Ayun oh.
Yung ganyan kong binili, di pa inuubos ng mga anak ko eh.
Ito yung 49 cheese.
Masarap yan.
Ayun o yung chocolate.
Tapos ano, yung
Oo nga, no? Mura lang, oh.
69. 100 plus na yun sa iba.
Gusto ko to.
tsaka butter.
Masarap yun, oo.
Sarap.
Ito na lang uulamin ko.
<laughs> May <laughs> oh, lagay sa kanin. Wala kasi, maliit kasi.
Puro cheese whiz sa bahay, tsaka peanut butter.
Pwede na yan isang tubig.
Maano kasi, isama mo na nga lang to pagbayad mo. For ano to? 450.
Kulang yung tubig.
Kaya nga eh.
Sampu lang pala yun. Wala, sinisikmura ako. Nakaraan sinikmura ako dun eh.
69 nga. Oh, huy. Oh, may iba dito, may Bakult. Hindi siya Yakult, Bakult. Baka ko.
Wala yung dito na.
Yung Yakult nila, Baka Colt.
Hmm?
Made from Dali. Baka Colt.
Ang init, ang liit naman kasi
Magkano yan?
Mura lang siguro.
ng tubig nila eh.
Walang malaki eh.
Wala nga eh, naubos na siguro. Kasi yun ang ano, siguro dami bumibili dito tubig.
Magkano yung sito?
Sito, 12. Ay, 12 lang oh. Magkano yun sa iba? Sa tindahan? 15? 18? 450 tubig.
Sa may lasa.
May <laughs> doon na lang daw si ate sa may lasa.
Lagyan na lang tubig.
<laughs>
Ay, bibili na lang. Bibitbitin ko pa kasi.
Ang ano ba?
Bibili ako ng ano, pang baon.
Yung emperador sa kanila, traidor. <laughs> El Mayor pala.
Alma.
Akala ko yung emperador, traidor. <laughs> Nakalagay El Mayor pala. <laughs> Ah, pasaway. Yung alak nila, Day.
Ano?
Made in Dali din to, Day. Tingnan mo sa likod, Day. Oh, made in Dali. Every day.
Oo nga, no.
Pag tiningnan mo iba ang ano, nakalagay doon, made in Dali.
Si Dali.
May sarili silang factory, day. <laughs> Bukod sa mura na, masarap pa. Bukod sa masarap na, tipid ka pa. Ano ba inaano mo, day?
Opa.
Hindi, ano ba sinasabi mo na magdadala ka?
Bukas na nga ako bibili dito.
Oo, kasi bukas, paggagaling mo ng office, bili ka rito kasi yun ang dadalhin mo papunta swimming.
Oo.
Oh, sabi ko sa'yo eh. GL! Sa Dali ka pala mamili yung bibit-bitin mo bukas. Sa swimming.
Hindi naman sasama yan.
Bakit yung mga kasama?
Ay, hindi ka nakasali?
Hindi ako sumama eh.
Ano? Ba't hindi ka sasali?
Wala akong pera.
Ewan ko dyan kay...
Ay, ganun. Di, dumaan ka dito, mamili ka bukas.
May pera na tayo bukas.
Malay mo, ibigay na bukas yung SLBL natin.
Ha?
<laughs> Maawa naman sila.
Paten pa yun.
Sa 10 pa ba?
Bukas?
Bukas.
Bukas daw?
Mm-mm.
SLBL?
Oo.
Uy.
Saan mo ba nabalitaan?
<laughs> Maniwala ka kay Heidi, minsan lang nagsasalita to. <laughs>
Yun.
Sabi ni Dan eh. Tsaka sabi ni Ira bukas.
Malay mo. Ito, bidindali to, day.
Oo, alam mo yan. Hindi mo lang sinasabi sa amin. Sabi mo Martes eh. Sampalin kita dyan eh.
Kaya nga.
Hindi ko alam. <laughs> Wala akong alam dun. Wala ko idea. Day, may dindali, day. Tingnan mo, day. 40, fortified.
Dali, dali.
Oh.
Kaya, tubig.
8 lang.
Ano ba yun?
Gatas.
Hindi pala kayo nakalabas.